Hi guys! For today's video ay dumaan kami dito sa may ukay-ukay. Medyo matagal-tagal na rin kasi yung mga last vlog-vlog ko dito sa may ukay-ukay, dito sa may Goodwill, dito sa Edmonton guys, sa may South. So ganito guys, sa mga bago nating followers, so ganito ang itsura ng ukay-ukay namin dito sa Canada.
Para ka lang ding nag-uukay-ukay sa Pilipinas, ganito lang din yung mga malalaking pwesto dyan sa Pilipinas ng mga ukay-ukay. O ito guys, maganda itong blouse na nakita natin, pwedeng pang nanay, pang auntie. So ayun, $10.50 lang ata yun guys. Tapos ito, may nakita din ako dito. O di ba guys, bagong-bago pa yung mga damit na binibenta nila dito. At saka yung ukay-ukay na pinuntahan namin dito guys, everyday ay may mga iba't iba silang deals, may mga discount. So ngayong araw, yung mga naka-yellow tag ay may 50% discount. So kagaya ng kinuha natin, ayan guys, may nakita akong skirt. So sinukat-sukat ko, kasya sa akin, kaya kinuha ko na siya guys. At saka bagong-bago pa.
Ayan, at marami din silang mga laruan na binebenta dito.
Ayan, at may mga stop toys pa.
Ayan, at kung magaling kang mag-ukay-ukay, may mga makikita kang mga mamahalin din na mga gamit, kagaya nitong Lululemon na leggings. Ayan, mayroon din sila. Parang $20 yan guys. Tapos may mga Levi's din na pantalon, bagong-bago pa, pang babae. So ayan, o di ba guys, nasa yellow tag din yan, 50% kapag ka binili mo ng $20, so $10 na lang. So ayan, may mga jewelry din silang mga binibenta dito. Yung mga jewelry, ayan, nakalagay sa mga ganyang istante para hindi siguro mawala or walang kumuha. O di ba guys, o ang daming alahas, may mga bag, sapatos. Ang dami mga electronics kagaya ng mga TV, pang blower ng buhok, pang straight ng buhok, ayan, lalagyan ng aso. O di ba, bonggang-bongga din ang mga ukay-ukay dito sa Canada. Para ka lang ding nasa Pinas. Ayan, mga lutuan, mga electric na lutuan. Marami din pala dito guys. Tapos yung mga baso, tasa, plato. Tigwa $1 yung mga plato-plato nila dito. Ang gaganda pa nga guys. O, di ba? O, ayan o, $1 lang yung plato.
At ang gusto kong binibili lagi dito sa ukay-ukay guys ay yung mga lalagyan ng halaman kagaya niya, yung mga babasagin. O, di ba? Tapos yan, may mga furnitures din dito silang mga binibenta, mga sopa, lamesa, cabinet. Ayan, napakarami guys. May mga TV, laptop, marami silang binebenta rin na mga appliances dito. Kung alam nyo lang guys, karamihan sa mga nandito ay mga donation lang yan, bigay ng mga tao na nakatira din dito sa Edmonton. Ayan, mga electronics, ayan, gawahan ng kape, coffee maker. Marami din dito, oh, 'di ba? May telepono din.
So ayan guys, ito lang ang nabili natin dito sa Ukay Ukay, itong maong na skirt sa halagang $7.
So, nasa yellow tag siya. So, 50%. So, nabili ko lang siya ng $3.50. So, di ba, bagong-bago pa. O, di ba, hindi pa siya masyadong nagamit. Kaya ito, kinuha natin, guys.
So, pagkatapos kong mag ano guys, mag-ukay-ukay, punta tayo dito sa, ayan, bilihan ng milk tea. Ayan.
Sikat, sikat sa Taiwan yun eh.
Ah, handmade. Handmade pala to guys. Oh. Kaya masarap. Masarap siya.
So ayan guys, dito na natin tatapusin yung video natin ngayong araw. Huwag niyong kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page. Maraming maraming salamat. Bye guys!